So sa video ito ay magpapalit tayo ng Galfer disc sa ating mga motor. Ano yung mga dapat nating malaman bago tayo bumili at maglagay nito? Mas maganda nga ba ito kumpara sa stock at ano yung mga advantage sa paglalagay nito at kung paano yung step by step process ng pagdi-D I Y ng paglalagay nito. Kadalasang nakakabit po yung disc brake system sa unahang gulong ng ating mga motor. Binubuo po ito ng caliper at ng ating mga rotor disc. Alam naman po natin yung basic concept kung paano gumagana ito. Pipigain po natin yung front brake lever at ipupush po ng brake fluid gamit itong brake line natin yung ating mga brake pads para maipit po yung rotor disc na magiging dahilan para magpreno or huminto po tayo. Wala naman po akong naging problema dito sa stock na rotor disc ng ating mga Honda Click one fifty. Medyo responsive naman yung preno nito basta wag lang natin hayaan mapudpod yung mga brake pads. Also, pinag-isipan naman itong design ng stock na rotor disc natin kasi kung makikita nyo may butas-butas pa, which is isang factor para hindi masyadong uminit itong rotor disc natin at mga may sunog yung ating mga brake pads or yung ating braking system. Kumbaga kung gamit na gamit natin lalo na sa downhill, mape-prevent po yung mga ganong senaryo. Kumbaga nagsisilbing ventilation yung mga butas na yan sa ating mga rotor disc, kaya maganda naman yung design nito. Pero ano nga ba yung dahilan kung bakit magpapalit tayo ng Galfer disc dito sa ating motor? Bigyan ko na rin kayo ng idea kung ano nga ba talaga yung advantage nitong Galfer disc na to, kasi baka akala ng iba forma lang yan or dagdag angas lang yan sa motor pero wala namang silbi. Bigyan ko na rin kayo ng explanation sa mga advantage nito. For idea, tinawag po ito na Galfer disc dahil minanufacture po ito ni Galfer, which is a Spanish brand na specialized po talaga sa paggawa ng mga braking system katulad na lang nitong Galfer disc. So ang features po kasi ng Galfer disc ay una, high heat resistance dahil gawa po ito sa high carbon stainless steel, which is alam naman natin na matibay, kung kaya naman kaya niya mag-resist kahit sa sobrang init na temperatura or babad po tayo sa preno. So pangalawa, nakadesign po itong Galfer para maging tahimik lang, hindi maingay sa ating mga preno. Also, less vibration po ito. So yun ay dahil sa design po niya na medyo wavy-wavy. At high precision po yung pagkakat nito, kaya naman wala po itong magiging sabit sa ating mga brake pads at hindi po magkokos ng ingay at vibration itong Galfer disc natin. Lastly, nakadesign po ito for efficient braking. So alam naman po natin na mas malaki yung disc, mas makapit at mas malakas po siya. Imagine nyo na lang kung ganito lang kaliit, mas maliit pa po yung brake po natin or yung rotor disc. Mas mahina po siya kumpara sa mas malaki katulad po nito. Kumbaga mas malakas yung braking power natin dito kasi sa isang ikot ng rotor disc three sixty, baka kalahati pa lang nito yung ikot niya. Also, katulad nitong ventilation or mga butas-butas dito sa stock, meron din naman itong Galfer disc kaso hindi lang nga sobrang dami. Pero ganun pa man, mas napag-aralan na mas okay ito sa wet and dry, tagulan man or tag-init, dahil nga dito sa design ng disc na ito. So syempre, para malaman natin kung okay nga siya or totoo nga yung mga pinagsasabi natin, try natin siya at kung okay pa rin yung braking system po natin or kung mas lumakas siya kaysa dito sa stock natin.
By the way, tinatawag din na two hundred sixty millimeter big disc itong mga Galfer disc dahil may sukat po siya na two hundred sixty millimeters. So ito, nasa centimeter kaya twenty-six lang. Malayo sa sukat ng stock na nasa almost nineteen or twenty centimeters lang. Bago naman po tayo bumili, make sure po natin na alam natin sasakto yung ating mga Galfer disc sa ating mga mags. So pag bumili po tayo online or sa mga shop, pwede naman natin sabihin yung unit ng motor natin, at also ito pa yung isa nung tatandaan. Ito kasi yung nakakalimutan ng iba, yung holes nitong Galfer disc natin compared dito sa mags. Kasi kung makikita nyo, yung pinaglalagyan ng disc po natin or yung tornilyuhan po niya ay may bilang. Dito sa Honda Click one fifty version two, lima po yung holes ng mags niya. Same as sa version three. Pero yung mga Honda Click version two na one two five, nasa four holes lang po yung mga yon. So ibig sabihin, itong limang butas, hindi kakasya sa limang butas dahil hindi po magtutugma yan. Tapos ito pa po yung factor na dapat nyong tandaan. Kung magpapalit kayo ng mga Bomb X mags, Hylos mags, or yung mga C N C mags, kadalasan ng mga mags na yon, four holes lang po sila. So ibig sabihin, kung may balak din po kayo magpalit ng mags, isaalang-alang nyo rin yung bibilihin nyo na Galfer disc kung ilang butas. Isa nyo pang dapat malaman bago kayo bumili ng Galfer disc ay dapat meron na po kayong mga bracket. So dahil yung caliper po yung umiipit ng ating mga rotor disc, kailangan din pong mag-adjust nitong ating mga caliper para sumakto po niyang maipit itong mga big disc po natin ng walang sabit. So minsan pag bumili po kayo online, i-set na po siya, meron na pong kasamang bracket. Pero sa akin, bukod na shop ko binili yung Galfer disc, tapos bukod na shop ko binili itong bracket. So parang extension lang po ito basically. Ito po yung itsura niya, tapos make sure nyo rin po na may kasamang tornilyo na yung bibili nyong bracket. So pag bumili kayo nito, make sure nyo na lang din na pang click or sa eksaktong motor mabibili nyo. Halimbawa ito, click or bit two hundred sixty millimeters. Pero syempre para malaman kung maganda yung braking power nito, ilagay na po natin siya dito sa ating motor. So una po natin tanggalin yung gulong gamit po tayo ng nineteen sa nut at fourteen pampigil. At matatanggal na po yung gulong natin. Tapos tanggalin po natin yung caliper natin. So sa akin, yung stock na tornilyo napalitan na, pero sa Star Allen wrench yung pantanggal dyan kung yung stock. Mamaya, dito natin didikit yung bracket. Unahin muna natin yung disc. Kunin lang natin yung gulong natin, tapos tatanggalin natin tong stock na rotor disc. So may limang bolts po dyan, gamit lang tayo ng ten millimeter. Tapos matatanggal na po natin, angat lang natin itong ating stock na mga rotor disc. So yan, kung makikita nyo ilalagyan, Limang bolts po yung tornilyuan niya. So yan, lalagay na po natin itong ating bagong Galfer disc. Kung makikita nyo naman, sakto po yung mga tornilyuhan dito sa butas ng Galfer natin. Swak na swak. So bago po natin siya i-fix dito, address ko lang po yung nagiging problema ng iba sa mga Galfer disc po nila kasi minsan kumakalas or gumagalaw dito dahil natatanggalan po sila ng tornilyo. So dito po sa Galfer disc natin, meron kasing anim na Allen bolts dito, which is itong humahawak dito sa pinaka-inner na bilog po natin. So sa pagkakaalam ko, kung sakali gusto nyo palitan ng four holes, ito na lang yung papalitan nyo, itong silver na yan. Kaya naman may mga bolts dito. So itong mga bolts na to, kung sakali mang hindi natin nahigpitan or katagalan lumuwag, nakaka-apekto po sila sa braking system natin. Kaya naman lalagyan po natin sila ng thread locker na may code na two four two. Parang semi-permanent or medyo mahigpit na. Nagme-make sure na nakakapit po yung mga tornilyo natin at hindi po sila basta-basta matatanggal. Yung two four six parang permanent locker na. Ito nasa medium lang yung talab nito. Merong two four two, parang mild lang, mga ganon. So thread locker two four three yung gamit ko, parang semi-permanent na siya para matibay at hindi po agad matanggal itong mga Allen bolts na to. Also lalagyan din po natin kapag nilagay na po natin siya dito para intact po talaga siya at hindi siya magalaw. So yun lang naman yung concept. Lagyan lang natin ng thread locker para soon wala tayong maging problema. So parang liquid lang siya, parang grasa lang na i-apply dito. Konti lang naman, kailangan konti lang. Kasi pag dinamihan po natin baka hindi na po siya matanggal, mag-permanent na po siya. So yan, sakto lang. Tapos pasok na po natin. So kakalat naman po yan kapag tinread na po natin siya. Parang glue lang siya na pampadikit sa ating mga thread. So yan, tapos na po tayo dito sa Galfer disc. Lalagyan din naman po natin yung tornilyuhan dito. Intact po talaga siya, hindi po gagalaw. So pwede kayo gumamit ng ibang bolts, pero yung gamit ko ngayon is yung stock na bolts pa rin. Make sure na lang natin na walang sasabit if ever man, kasi meron yung mga sobrang nakaumbok yung ulo. May na-try ako nun gold bolts, sumasabit yung ulo niya sa caliper natin, kaya bumalik ako dito sa stock. So hanap ako ng mas maganda, mga flat shape na ulo lang. So pagkatapos po dito, lagay naman po natin yung bracket dito sa caliper po natin. So sa paglalagay po ng bracket, yung orientation po niya ito, yung part na nakalubog, taas baba, dito po natin siya ilalagay sa ating mga front shock. Gagamitin po natin yung mga stock na bolts natin para ilock po itong bracket dito sa ating mga shock. Para na rin sa mga nagtatanong kung okay lang ba yung stock na caliper katulad nitong Tokiko sa Honda Click para sa Galfer disc, pwede po. Lang po natin to para di na gumalaw yung bracket natin.
So pagkatapos po ng bracket, yung tips ko po sa inyo, wag muna natin ilalagay itong caliper dahil mahirapan tayo magpasok ng gulong dahil hindi po agad kakasya yung ating mga disc brake dito. Isushoot po natin siya. So yung gagawin natin, pasok muna natin yung gulong, higpitan natin bago po natin ilagay itong caliper para matansya po natin yung iipitan at matansya po natin siyang pumasok sa disc po natin. Papasok lang muna natin itong gulong natin with Galfer disc na po, tapos may bago tayong hub and mile na nabili. So lagay na lang ako ng link ng mga nabili nating mga item na to. Also pati itong Galfer disc tsaka yung bracket. So itong maikli dito yan. Tapos ito dito sa kabila yung mahaba. So yan, dagdag forma na rin, dagdag angas, parang C N C. Tapos ipasok lang muna natin yung gulong natin. Take note, di pa nakalagay yung bracket natin ha. Mahirapan po kasi tayo pag inuna natin yan. Ayan, nalagay na natin. Ang ganda pala ng hub and mile eh. Oh, kumikinang siya. Lagay lang natin yung nut dito. Ayan, mamaya natin pitan. Lagay muna natin itong caliper. So yung challenge lang dito is maipasok natin itong Galfer papunta dito sa pagitan ng brake pads. Kung medyo nakaurong yung inyong mga piston, inyo naman ilubog yan. Gamit kayo ng flat screw, lagay nyo dito sa gitna. Tapos kalsuin nyo para lumubog. Sa case natin, medyo maluwag na siya. So papasok na tong Galfer disc natin. Also, pagkapasok nito sa ating Galfer disc, kailangan itong tornilyuhan malagay po natin dito sa likuran ng bracket. So dito po yan, behind. Ayan, sa case natin, madali lang naman natin na ilagay, basta maluwag lang yung brake pads natin. Lagay na rin tayo ng thread locker dito sa mga bolts para hindi po siya basta-basta matanggal. Make sure nyo lang na yung pre-bolts na to kasama na sa bracket kasi minsan hindi po siya nakaset or kasama sa bracket. Iyon. Tibay oh. Hindi gumagalaw. Kitan lang muna natin yung nut dito sa kabila bago natin siya i-test. By the way, bagong pintura yung mga mags natin, kaya kung makikita nyo naman, dapan ng dating niya. So pearl white po yan, may video po ako, lagay ko na lang yung link sa description. So try natin ikutin. Yun, may naririnig tayo na bakal. So dito sa part na to, yung gold bolts natin na to, medyo bumaon siya kaya tumatama siya. Dito sa mga nilyuhan na yan, kung makikita nyo. Tatama yan. Yan yung maingay. Buti na lang may nabili tayo na maraming set ng washer. So lalagyan lang natin ng washer dito para umusog po siya dun sa likod. Doon, nalagyan natin siya ng washer. Tignan natin dito. Ayun, hindi na siya nakalabas. Try natin ikutin. Ayun. Di ba? Tahimik. Simpleng problema pero kung di mo alam i-trouble siya, pupunta ka na sa mekaniko. Yung ilalim, tignan natin. Yung ilalim, hindi naman siya tumatama. Ayun yung gold bolts. So. Pero pag inikot natin to, wala namang part na tatamaan. So yung dun lang sa taas. Smooth to. Smooth. So syempre, try natin yung braking power niya. Niluwag natin yung brake pads natin kaya maluwag yan. So try natin piga-pigain. Ang ganda niya oh. Oh, di ba? Walang sabit.
So, narinig nyo may sumasabit-sabit pa, diba? Dahil nag-a-adjust pa. Yun, niluwagan natin yung piston natin eh. So pindot-pindutin lang muna natin to. Antayin natin tumigas. Yan, pakita ko sa inyo kung gaano siya kalakas compared sa stock kanina. Diba lakas? So ipiga natin, konti lang siya ganyan. So dun pa lang, naramdaman ko na yung power niya. Pero syempre mas okay na sa actual natin or sa rides natin siya magamit. So sa mga susunod na video siguro or sa mga motovlog natin, i-update ko kayo. So dito unang napansin natin sa kanya, sobrang responsive na ng piga natin ng lever. Masasabi kong talagang mas lumakas yung preno natin dito sa harap. So kahit di tayo nagpalit ng brake pad, mas lumakas talaga yung braking power nitong Galfer disc. Real talk lang, grabe yung naging difference ng preno niya. Actually, bala ko talaga magbabal magpapalit pa ako ng brake pads nito para sulit yung pagpapalit natin ng Galfer. Pero hindi pa ako nagpapalit ng brake pads niyan, malakas na siya. Konting pihit lang ng lever is nagre-respond siya. So yung preno na ginagawa ko kanina, ganito lang eh, konti lang eh, hindi talaga yung pinipiga ko eh. Kasi do sa stock, kailangan ko pa pigain ng ganyan para maging responsive. Dito, konti lang talaga, promise. So yan lang naman yung mga dapat nyong tandaan sa paglalagay ng Galfer disc sa inyong mga motor. Make sure nyo na mag-fit siya sa inyong mga gulong at tama yung pagkakakabit nyo para wala kayong problema katagalan. So yan lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know. Galfer disc installation para sa ating mga Honda Click. Bye-bye!